21 sundalo ng IDF ang agad na nasawi at marami pa ang sugatan nang pabagsakin ng Hamas ang dalawang gusali. Ang malaking pagsulong ng mga tropang Israeli sa kanlurang Khan Yunis. Kasabay nito ang limang pag-atake sa Hezbollah at pag-ambos sa tatlong IDF na ikinasawi ng mga ito. Dumagdag pa ng limang sundalong IDF na napaslang din matapos pumasok sa bitag ng Hamas na naging dahilan para umabot sa mahigit 200 sundalo ang nasawi sa panig ng Israel. Ang lahat ng yan ay dapat nating malaman patungkol sa digmaang Israel at Hamas. Kaya naman, kung bago ka palang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan at pindutin ang notification bell para palagi kang updated sa future uploads ko na kagaya nito. Abala ang mga reservist ng IDF sa loob ng dalawang magkatabing gusali upang i-clear ang lugar matapos itong salakayin at masiguro na hawak na nila ang lokasyon. Kaya naman, ang mga nakumpiskang mga landmines at iba't ibang klaseng mga bomba na ikinalat ng mga militanteng Hamas sa mga kalakip na lugar ay dinala sa dalawang gusaling iyon upang doon iligpit at maisagawa na rin ang mga imbentaryo para iulat ang mga nasamsam na armas at pampasabog ng mga Hamas. Habang abala ang mga reservist na ito, ay lumitaw sa harap ng dalawang gusaling iyon ang ilang mga Hamas fighters, bitbit ang AK-47 at rocket-propelled grenade. Hindi na nag-aksaya ng panahon ang mga militanteng Hamas. Agad nagpaputok ng RPG ang mga puwersa ng Hamas sa maraming katabing istruktura, kasama ang mga landmines na nakolekta at dinala ng mga puwersa ng IDF sa mga gusali at nagdulot ng kabuuang pagbagsak na ikinamatay ng 19 na sundalo at ikinasugat ng ilang iba pa noong Lunes. Nitong Martes, inihayag ng IDF ang pagkamatay ng 21 reservist na nakikipaglaban sa Gaza Strip. Nangyari ang insidente dakong alas 4 ng hapon sa Al-Muwasi sa gitnang Gaza. Bilang karagdagan, isang hiwalay na rocket-propelled grenade ang pinaputok sa isang tangke ng IDF na ikinamatay ng dalawang sundalo ng IDF at ikinasugat ng dalawang iba pa. Ang mga detalye ng napakalaking pagsabog ay iniimbestigahan. Ito ay hindi malinaw kung ang mga sundalo ay lumabag sa mga pamamaraan sa pamamagitan ng pagdadala ng mga landmines sa mga istruktura. At hindi rin malinaw kung gaano kalaki ang pagguho ng gusali na dulot ng RPG kung ikumpara sa mga pagsabog ng mga landmines mula sa loob.
Ang mga puwersa ng IDF na napinsala ay kadalasang mga reservist mula sa 8208 Batalyon ng 261st Brigade, kasama na ang isang Pilipino na si Sergeant First Class Cedric Garin, isang reservist combatant na 24 na taong gulang na itinalaga upang i-clear ang ilang mga lugar ng mga mapanganib na bagay tulad ng mga bomba o landmines. Ang mga rescue operations ay nagpatuloy ng ilang oras na ang brigade commander ay nasa lugar na mula sa simula ng insidente. Limang sundalo pa ang iniulat na nasawi sa bakbakan na napipintong tumawid sa kabuoang 200 fallen soldiers ng Israel mula nang magsimula ang operasyon sa lupa sa Gaza. At ito na ang pinakamasalimuot na pagkakataon sa mga sundalo ng Israel na handang ialay ang buhay para sa kapakanan ng bansa at mga kalahi. Ito na marahil ang pinakamaraming casualty sa loob lamang ng isang araw. Ang IDF noong Lunes ay naglunsad ng isang division level na pagtulak sa kanlurang Khan Yunis at nag-udyok sa kung ano ang malamang na maging ang pinakamatinding labanan mula noong unang bahagi ng Disyembre nang unang pumasok ang militar sa isang bahagi ng southern capital ng Hamas. Ang Division 98 ay nagpakawala ng mga seryosong puwersa mula sa mga pitong brigade, artillery, mga tangke at air support nito at pinalibutan ang kanlurang Khan Yunis na hanggang ngayon ay patuloy na nililinis ng IDF. Nauna nang inanunsyo ng IDF ang isang malaking bilang ng mga airstrike na nilayon upang mapahina ang lugar para mas madaling lumipat ang mga puwersang panlupa sa mga bagong lugar. Isang hotspot para sa mga terorista ng Hamas. Tinawag ng IDF ang kanlurang Khan Yunis na puso ng mga operasyon ng Hamas, kabilang ang mga lugar kung saan lumaki ang dalawang pangunahing pinuno nito na sina Yahya Sinwar at Muhammad Deif. Sinabi ng IDF na ang bahaging ito ng Khan Yunis ay ang pinakasiksik na nag-aalok ng mas kaunting espasyo para sa pagmamaniobra at naglalaman ng mas malaking bilang ng mga sibilyan at mga sensitibong lugar kabilang ang mga ospital. Sinabi nito na marami itong natutunan sa pagharap sa ilang magkakatulad na isyu sa Hilagang Gaza, habang binabanggit din ang ilang elemento na natatangi sa Timog Gaza.
Umabot sa 50 militanteng Hamas ang napaslang sa lugar na ito, kabilang ang isang company commander ng Hamas. Inaasahan ng IDF na masisira ng bagong pagtulak na ito ang kakayahan ng Khan Younis Brigade na magpapatuloy sa pakikipaglaban bilang isang organisadong puwersa. Ngunit wala pa ring agarang plano na pumasok sa Rafah o kontrolin ang Philadelphi Corridor sa kahabaan ng hangganan ng Egypt. Ang IDF ay hindi nagsabi ng anumang partikular na tungkol sa pagkakaroon ng lead sa kinaroroonan ng pamunuan ng Hamas o ang mga bihag. Kahit na ang operasyon ay tila sa pinakakaunti ay dinisenyo upang dagdagan ang presyon sa teroristang grupo. At ngayon, dumako tayo sa Hilaga. Inatake ng IDF ang isang serye ng mga target ng Hezbollah sa limang magkakaibang lugar ng Southern Lebanon. Sinabi ng IDF spokesperson unit noong Lunes. Ito ang pinakamahalagang pag-atake ng Israel sa Lebanon mula noong dusi-dusinang sabay-sabay na pag-atake ng IDF Air Force sa Wadi Saloki noong ika-16 ng Enero. Inatake ng mga fighter jet ng Air Force ang isang gusali ng militar sa lugar ng Maron al-Ras kahapon kung saan nananatili ang mga teroristang Hezbollah. Sa karagdagan, tatlong Hezbollah observation post at isang military structure ang inatake sa mga lugar ng Marvin, Shehen, Taiba at Ter Karfa sa southern Lebanon. Bilang karagdagan, inatake ng mga puwersa ng IDF ang ilang iba pang mga lugar sa Timog Lebanon. Higit na pinahihirapan ng militar ang Hezbollah nitong mga nakaraang linggo na umabot sa pangalawang antas ng pagtaas. Sa mga unang buwan ng digmaan, ang IDF ay kadalasang nag-counter-attack lamang ng mga rocket firing crew. Mahigit isang buwan lamang ang nakalipas, sinimulan ng IDF na salakayin ang Hezbollah ng mas maaga sa mga lugar sa katimugang Lebanon na mas malapit sa hangganan, kahit na gumagamit sila ng mga tao sa nayon bilang malalaking kalasag. Ang pinakahuling pagtaas na ito ay nakakita ng mas malaking dami ng sabay-sabay na preemptive attack sa mga teroristang Hezbollah na malapit sa hangganan, pati na rin ang mga pag-atake sa mas mataas na mga opisyal ng Hezbollah. Hiwalay na inihayag ng IDF noong Lunes na tatlong sundalo ng IDF ang napatay sa isang ambos sa Khan Younis. Dinala nito ang bilang ng mga sundalong napatay sa digmaan, kabilang noong October 7 sa 535.
At ang bilang ng mga sundalong napatay mula noong pagsalakay sa Gaza ay naging 200 na. Kinilala ang tatlo na sina Major David Nati Alfasi, 27 taong gulang mula sa Beersheba, si Major Eli Levy, 24 mula sa Tel Aviv, at Captain Eyal Miboratsi Tueto, 22 mula sa Bet Gamliel. Ang tatlo ay nasa batalyon ng 202 ng mga paratroopers. Sa Daraj Tufa sa Hilagang Gaza, natagpuan ng IDF ang isang malaking sentro ng pagsasanay para sa mga komando ng hukbong dagat ng Hamas. Nakakita rin ang mga pwersa ng IDF ng ilang rockets at launch platform. Ang mga pinakahuling pagtuklas na ito ay ginawa matapos ang mga karagdagang patrol ay nagsiwalat ng isang bagong malawak na 2 kilometrong tunnel network na sinira ng IDF. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ang pinakamalaking bilang ba ng mga nasawing sundalo ng Israel sa loob lamang ng isang araw ay senyales ng kakulangan sa preparasyon at seguridad upang maiwasan ang mga ambos ng kalaban? Dagdag pa ang inipon ng mga pampasabog gaya ng mga landmines na naging dahilan sa biglang pagkasawi ng maramihan dahil sa mga pagsabog at pagbagsak ng dalawang gusali. O sadyang kabisado lamang ng mga militanteng Hamas ang lugar at tantyado kung saang parte ng lagusan sa tunnel sila lalabas para sa katumpakan ng mga biglaang pagsalakay. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.